Daming kalat. Daming basura, guys. Na anod galing sa ilog. Ayan, galing sa bundok mga yan. Ang dami. Mga bangka, nakasampa na yung mga bangka. Ayan na. Naglinis si Manong. Morning, Manong. Daming linisan ah. Grabe silang linisin, guys. Grabe, oh. Laki ng alon. Oh, yan. Yan, naglilinis na sila, guys. Daming panggatong. Marami kayong panggatong, panggatong, Manang.
Marami, pero marami pa tinapon namin.
Wala. Ang dami, no?
Oo, kasi pumupunta sa bahay namin dyan, yung mga kahoy malalaki pa pinunta namin dito.
Kaya nga. Sige, Manang, dapat makidaan lang. Reading.
Sige, dadaan ka na rin dyan, anak ko.
Good.